Gumanti na ang Israel at nagpaputok ito ng mga artillery shells sa ilang mga target sa Lebanon matapos magpakawala ang nasabing bansa ng apat na rockets patungo sa Israel. Sinabi naman ng isang security official ng Lebanon na ang Hezbollah, isang Lebanese group na sinusuportahan ng Iran na nakipaglaban sa Israel noong mga nakaraang taon, ay hindi umano sangkot sa nasabing pag-atake. Pangatlong beses na umanong nagpakawala ang Lebanon ng mga rockets mula nang sumiklab ang gulo sa pagitan ng Israel at mga Palestinian militants sa Gaza noong May ten. Samantala, sinabi ng Israeli military na na-intercept nila ang isang rocket na nagmula sa Lebanon gamit ang kanilang missile defense system at ang iba pang mga projectiles naman ay tumama sa lupa at dalawa naman ang bumagsak sa Mediterranean Sea. Ang mga rockets na nagmula sa Lebanon ay naging sanhi ng pagtunog ng mga air raid sirens malapit sa Haifa, isang syudad na matatagpuan sa silangang bahagi ng Israel. Samantala, natagpuan naman ng Lebanese Army ang apat na rocket launchers na walang laman sa lugar ng Seddiqine, isang nayon na matatagpuan sa southern Lebanese coastal city ng Tyre. Sinabi rin ng Lebanese Army na ang mga ginagawang artillery fire ng Israel ay hindi nagdulot ng anumang pinsala at wala ring pinsalang natamo ang Israel sa mga ginawang rocket attack naman ng Lebanon. Samantala, sinabi ng ilang mga security sources na ang Hezbollah na nakabase sa katimugang bahagi ng Lebanon ay hindi umano kasama o sangkot sa mga ginawang rocket launch ng bansa at sinusubukan rin ng nasabing grupo na alamin ang pinagmulan ng mga pag-atake.
Sinabi naman ng mga military affairs correspondents ng Israel na ang mga rockets ay maaaring pinakawalan ng isang Palestinian faction bilang pakikiisa nito sa mga taga-Gaza. Sa mga nagdaang taon, ilang beses nang nagpakawala ng mga missiles patungo sa Israel ang ilang maliliit na Palestinian factions na naninirahan sa Lebanon. Noong Lunes, anim na mga artillery shells ang inilunsad mula sa Lebanon patungo sa hilagang bahagi ng Israel. Ngunit hindi umano umabot ang mga ito sa border at agad naman gumanti ang Israel sa pamamagitan ng mga artillery fire. Ang Israel ay nakipaglaban noong taong two thousand six sa mga Hezbollah guerrillas na mayroong umanong access sa mga advanced na rocket missiles, ngunit mula noon ay naging tahimik na ang border sa pagitan ng Lebanon at Israel. Samantala, sinabi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na determinado siyang ipagpatuloy ang pambobomba sa Gaza matapos na manawagan ang Pangulo ng Estados Unidos na si Joe Biden para sa isang makabuluhang de-escalation upang magkaroon na ng ceasefire sa pagitan ng Palestine at Israel. Matapos na makipag-usap si Netanyahu sa telepono kay Joe Biden, agad niyang sinabi na determinado siyang ipagpatuloy ang military operation hanggang sa makamit ng Israel ang hinahangad nito upang maibalik na ang katahimikan at seguridad ng kanilang mamamayan, ayon sa ilang media outlets sa Israel. Mahigit dalawang linggo nang nakakalipas nang sumiklab ang pinakamalalang karahasan sa pagitan ng mga Israeli at Palestinian habang pinapatuloy pa rin ng militanteng grupo na Hamas ang mga ginagawa nitong rocket fire sa Israel. Kumalat na rin ang kaguluhan sa Jerusalem, West Bank at Israel habang ang mga nagpoprotestang Palestinian ay nagpapahayag ng kanilang suporta sa mga taga-Gaza na kasalukuyang nakikipag-away sa mga Israeli police. Samantala, ang ilang mga nagpoprotesta ay patuloy na naghahagis ng mga bato habang ang mga Israeli police naman ay nagpapaputok ng mga tear gas. Marami rin sa mga demonstrador ang hindi sumusuporta sa Hamas, ngunit nakikita nila ang mga ginagawang protesta bilang pagkontra sa pananakop ng Israel sa mga teritoryo ng Palestine.
Samantala, ang mga ginagawang airstrikes ng Israel noong Miyerkules ay pumatay ng anim na katao sa Gaza at pinadapa rin nito ang isang gusali na kung saan mayroong naninirahan na apat na pung katao. Sa kabutihang palad naman ay nakaligtas ang lahat ng nasa loob ng building dahil nagpaputok ang mga fighter jets ng Israel ng mga warning shots limang minuto bago nito ginawa ang pambobomba.